Ayan, tips ko sa inyo talaga para hindi kayo ma-demonetize, lalo na sa mga nagliligo challenge. Makinig kayo ha, makinig. Para hindi kayo matanggal, para humaba ang inyong buhay kay YouTube. Una, kapag nagliligo challenge, iwasan ang walang underwear o walang bra. At pangalawa, iwasan ang makita ang cleavage. Mm, yun. At iwasan ang nakikita ang pusod. Iwasan na iwasan ipakita ang tiyan. At iwasan na iwasan ipakita ang singit. Yung kitang-kita na ang pisngi. Yan, kasi yan dahilan kung bakit kayo natatanggal sa mundo ni Y T. Kung ayaw mo, dahil gusto nyo nga mga viral, yun ang dapat nyo iwasan din minsan-minsan kapag na-monetize na. Ingat lang para tumagal tayo sa mundo ni Y T. Kasi kayo eh, lagi kayo nagpapasikat sa mga kalalakihan. Kaya yun, huwag nyo nang gagawin yun. Pwede naman yung ligo challenge eh. Yun, yung style ng ligo challenge ko, nakikita nyo, panoorin nyo. Para tumagal kayo kayo mo sa mundo ni Y T. Eh, ito ay payong kaibigan lang. Para din yan sa inyo, para kayo sumahod. At para matikman nyo din ang sahod na nakukuha ko. Yun yun, gayahin nyo din. Kumbaga, kuha kayo ng tips sa mga sari-saring upload na lang. Huwag yan puro pakita ng mga singit-singit at mga ano. At yan, iwasan ng pakita ng tiyan, iwasan pakita ng cleavage, at iwasan na nakayuko. Talaga nakita na yung utong. Tapos kita yung singit. Halos kita na yung pisngi. Lahat ng inyong, inyong, kung kayo ay nanonood na aking mga ligo challenge, lahat kayo ay pinapanood ko. At iyon ang mga dahilan kung bakit kayo nawala sa mundo ni Y T. Sinusum ko yung mga vlog nyo, sinusum ko yung mga ligo challenge nyo. At nakikita talaga ang mga hindi dapat nakikita. So, let's go. Gayahin nyo na lang yan kung sundin nyo lang yung mga payo. That's all.